Hello Pagkain! Hello guys! Kumusta kayo mga ka-Okiks? Recently ay binisita natin ang Taiwan para sa isang international conference. At syempre, isinabay na rin natin isang masayang food vlog food trip.
Hi!
At dinaanan din natin ang organic farms para sa dagdag na farming research. Exciting na mga ganap na may kinalaman syempre sa pagkain ang ating dinayo doon.
Ang ating mga kababayan dito. Hindi nyo ba namimiss ang Pilipinas?
At masayang bonding ito dahil dinalaw ko rin ang ilan nating mga kababayang O F W dyan sa Taipei. Let's go! Samahan ninyo ako at tara na, pumasyal sa Taiwan! Sa day one ng ating Taiwan visit, diretso agad tayo sa World Vegetable Center para bumisita at makipag-meeting sa kanilang mga top officials.
Papunta tayo ng uh, World Vegetable Center. Sasakay tayo ng high-speed train.
Sumakay ako ng H S R, High Speed Rail, ika nga, ng Taipei Main Station ng one hour and forty minutes from Taipei to Tainan. Ang top speed ng train ay three hundred kilometers per hour. Kung by car ang naging biyahe natin, nako guys, apat na oras mahigit ang haba ng travel time. Sana all may high-speed train. Mahalaga sa akin na mapuntahan itong World Vegetable Center dahil sa kaalaman at experience na ating makukuha dito. Ibabalik natin ito pauwi sa ating bayan para may maibahagi tayo sa ating mga lokal na farmers at sa industriya ng agrikultura. Kung ang I R I sa Los Baños ay para sa rice research ng mundo, yung palay at bigas, itong World Vegetable Center naman ay para sa gulay, para sa buong mundo rin. Ang World Vegetable Center ng Taiwan ang pinakamalaking gene o seed bank ng mga buto ng gulay sa buong mundo. May mahigit na isang libo na iba't ibang buto ng gulay na galing dito sa Pilipinas at daang libo naman sa buong mundo. Para kung sakaling kakailanganin ng mga buto sa mga panahon tulad ng kalamidad na mahihirapan at hindi agad makukuha o makakapunla ng buto ng gulay, daang libot iba't ibang buto ang nakareserba dito sa World Vegetable Center. May mga proyekto rin ng gulayan ang World Vegetable sa Pilipinas. Dito sa Taiwan, nagkaroon ako ng opportunity na ipakita ang ating programa na pagtulong sa ating mga magsasaka at hiniling sa kanila ang posibleng pag-tie up ng center sa ating Hapagbigay Project.
Hindi lang naging fruitful ang aming naging meeting. Aba, sobrang vegetable full din. Ayos!
Hi! Ni hao!
After lunch sa World Vegetable Center, bumisita naman kami dito sa isang organic vegetable farm.
Papunta tayo sa isa sa mga greenhouse dito sa Taikang Organic Farm uh, para makita ang kanilang uh, uh, mga produkto. There.
forty-five na ektarya ang laki ng farm at may twenty-four members ang kanilang Farmers Association. Iba't ibang prutas at gulay ang tanim nila tulad ng dragon fruit, guava, talong, bok choy, kangkong, mangga, ampalaya, kamote, bell pepper.
Bayabas.
来来来，叫起来，品尝一下啦。
Mmm. Sarap. Organic bayabas.
要签吗？要签吗？
Bukod sa organic farm tour, nakipag-usap din tayo sa mga farmer leader ng kanilang asosasyon. Dito natin nalaman sa kanilang mga kwento kung paano naging epektibo ang sistema sa farming ng kanilang bansa. Napakahalaga ng suporta ng gobyerno sa bawat industriya ng isang bansa tulad ng farming.
Sinabi nila, malaki ang suporta ng gobyerno sa kanila. Uh, subsidized, ka, up to fifty percent ng gastos sa greenhouse, uh, sagot nila.
Dito sa Taiwan, ito ang ilan sa mga ginagawa ng gobyerno nila para suportahan ang kanilang pagsasaka. Pagpondo ng mga greenhouse, tractor, cold storage, water at irrigation system, mga pataba, pestisido at pati sa research at maging pag-apply ng bagong teknolohiya.
And this two is a fertilizer. Yeah, fertilizer.
Fertilizer.
Yeah, fertilizer.
But it's uh, organic fertilizer.
Yeah. Mm-hmm.
Cold storage.
Binidyo din natin dito sa organic farm yung kanilang cold storage facility nasa loob mismo ng kanilang uh, sakahan. Napakahalaga ng cold storage. Alam nyo ba kung may cold storage halimbawa ang ating mga onion farmers, sa halip na isang buwan lamang at bulok na ang mga sibuyas, sa cold storage hanggang siyam na buwan, maaaring itago o kaya iimbak ang mga sibuyas para maibenta ng maayos. Hindi hawak sa leeg ng mga trader ang mga magsasaka kung may cold storage facility dahil hindi agad-agad kailangan ibenta at hindi sila hanggang siyam na buwan mabubulukan. Oops! Ika nga! Wait, there's more!
Pati sa bentahan, namamagitan rin ang kanilang gobyerno sa mga hotel and restaurant operators at supermarkets. Nakikipagpulong direkta sa mga asosasyon ng farmers. Wala nang middleman para direktang bilhin ang ani ng mga magsasaka sa tamang presyo. Guys, ito ang ganda nito. May programa rin ng crop insurance na hanggang one hundred percent ang mga tanim ay insured sakaling tamaan ng kalamidad, peste o bagyo. Hindi lang yun, pati ang farmers merong health insurance. Hindi lang health insurance, may accident at injury insurance pa.
Very good. Nice, nice.
Sa Agri-Ministry ng Taiwan naman ang aking sunod na pagbisita. Sinadya kong puntahan ito para pusugin ang aking kaalaman at higit na maunawaan ang kanilang mga patakaran at sistema kung bakit malalakas ang kanilang mga sektor. Dito ay nakipag-usap ako kay Director Vincent Lin. Mga ka-Okiks, tutukan niyo mabuti kung paano alagaan ng Taiwan. Hindi lang ang kanilang sakahan, kundi lalo na ang kanilang mga farmers. Halos six hundred thousand ang Taiwanese farmers. At heto guys, may three hundred Farmers Association Federations at mahigit thirty fisher folk organizations ang nakaset up sa kanila. Ang kita o income ng kanilang farmers ay nasa U S sixty thousand dollars a year o ang katumbas ay two hundred eighty-two pesos kada buwan. Hanggang one hundred percent din ang crop insurance ng mga farmers sa ngayon kung sakaling tamaan ng pinsala. Hindi lang crop insurance, insured din ang kanilang farmers sa health at pati sa injury. At ang gastos naman ng uh, Agri-Ministry sa taon-taon ay seventeen billion dollars o ang katumbas ay nine hundred fifty billion pesos. Ikumpara natin sa D A budget natin ng hindi aabot pa ng two hundred billion pesos. Marami pa tayong kinakailangang ilaan na pondo sa ating bansa. Guys, halos nine times ang gastos ng Taiwan government sa agri kumpara sa atin. Malaki din ang ginagastos sa research para masuportahan ng teknolohiya, infrastruktura at equipment ang kanilang agri-sector. Kaya tuloy-tuloy ang pag-usbong ng agri ng Taiwan.
Ganito kung bakit maunlad ang kanilang sakahan. Ganito kung bakit sagana sa alaga ang kanilang mga magsasaka. Wow! Sabi nga, we stand Taiwan Agri-Ministry. Yan ang pangarap natin. Namulat tayo, nakita natin ang ginagawa ng iba. Aba ay matuto tayo para sa atin din magagawa. Yan ang dapat mangyari sa ating bansa. Matuto tayo sa Taiwan, alagaan ang ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod na vlogs, mga ka-Okiks, kita kicks! Mm-hmm. Masarap siya.